Hi guys, for today's videos, ayan, samahan niyo muna ako mag-canvas ng motor. Matagal ko na talagang gusto magkaroon ng motor. Yun nga lang talaga, sobrang hirap talaga mag-isip. Mas maganda talaga pag pinaplano yung gusto mong motor. Dahil mahirap na magsisi sa huli, no? Kaya yung unang pinuntahan namin dito, ito lang yan sa New Mark sa Tanza. Ang hinahanap ko talagang motor, yung Honda Click na version 3. And available na kulay lang sa kanila is red. Tapos yung kulay black. Nahihirapan talaga ako mag-isip ng kulay. Dahil halos lahat talaga maganda yung bago nilang labas. Pero nabighani talaga ako dito sa blue na to. Kaya ang option ko talaga ngayon is blue or yung red. Di ba tingnan nyo naman, sobrang klase niya tingnan. Kaya tinanong ko sa kanila kung may stock sila nito. Sabi naman nila is meron. Nagtanong muna kami kung ano yung presyo nila dito. Nasa 82,100. Pero naglibot-libot muna kami at maghahanap muna kami ng ibang branch. Malay mo, di ba, mas maganda yung offer nila saka mas mura ng konti. Kaya naman yung next na pinuntahan namin dito naman sa Motor Trade. Meron din sila ditong gray, red, saka blue, saka yung black. Yun nga lang, mas mura dito ng konti. Yung presyo naman nila sa cash dito sa branch na pinuntahan namin sa Tanza, nasa 81,300 naman. Medyo mura naman siya ng konti. Next naman na pinuntahan namin dito sa Honda Tejero. Medyo malapit lang sa amin to. Ito naman isang available dito, blue saka black din. Presyo naman na binigay nila is nasa 81,000 din ata yun. Dapat bibili na talaga ako nito. Yun nga lang talaga is cash lang talaga kailangan nila. Hindi sila natanggap talaga ng bank transfer. Yung last na pupuntahan namin, same lang naman sila ng company. Sa mismong Honda rin sila. Kaya pinuntahan namin dito yung Honda. Ito naman yung sa Kawit, guys. Medyo malapit lang din sa amin to. Ang available naman dito is white saka blue din. Maganda naman din pala yung white. Kaya malilito na naman ako kung anong gusto kong kulay. Pero sure na sure na talaga ako is kulay blue yung kukunin ko. Pero yung pagpunta namin dito is cut off na. Baka next week na namin puntahan to. So guys, maganda ba talaga yung Honda Click na version 3? And kung subok naman talaga to, syempre dito na tayo, di ba? Meron pa akong second option, guys, yung Samurai. Brand ata niya is Euro. Konti lang naman yung difference nila and sobrang ganda rin talaga nun. Pag-iisipan ko muna talaga mabuti kung ano talaga yung bibili ko. Ayun, tapos na kami mag-canvas. Punta muna kami sa Oasis Noveleta. Dahil wala naman kami pupuntahan dito, yan, tatambay muna kami dito sa kapihan nila Cyril. Kaya sa mga malalapit dyan guys, try nyo na dito pumunta. Hindi rin kayo mabobored dito kasi meron din mga bilyaran dito. Sobrang lamig pa dito kaya hindi kayo mainitan dito. Kaya bibili muna ako ng kape nila kasi sobrang sarap talaga. Saka sobrang worth it ng price nila, no? Yung pinakamalaking size nila nasa 94 pesos lang, no? Saka purong kape talaga siya. Habang hinihintay ko yung order ko, ayan, tingnan nyo naman yung mukha ko. Grabe, sobrang haggard na talaga, no? Kaya gusto ko tikman tong pastil na to. Grabe, sobrang mura lang din. First time ko lang din talaga makakain ng pastil. Napapanood ko lang talaga to sa mga TikTok. Saka sobrang mura lang niya, 50 pesos may kanin na, saka may pastil ka na. Meron pa rin itong talong. Buti talaga, nadala ko yung card ko sa Caffeine Kick. Kaya saktong-sakto talaga, bumili ako ng isa, kaya may libre akong isa. Diba guys, tingnan nyo naman yung tsura, diba? Sobrang sarap. Talaga tinipid sa binili kong salted caramel. At isa rin tong paborito ko, yung dark choco nila. Try nyo rin yung salted caramel saka yung dark choco, parami sobrang sarap.